Hi guys! For today's video, Capitol Part 4! Ulit-ulit nga kami pumupunta dito kasi nga favorite place ko to.
Siyempre
Siyempre nga dito nga talaga kami para magsundo sa kuya ko. Pero bago nga yan, kumain muna kami dito ng parang Mang Inasal daw. Maganda nga rin pala dito kasi nga meron sila isang boteng chicken oil. Talaga namang mapapa-unlimited chicken oil ka talaga. Tinodo ko na nga talaga dyan yung pagkakalagay ko ng chicken oil kasi ngayon na nga lang ito mangyari kasi nga sa Mang Inasal, konti lang talaga yung chicken oil nila doon. Meron nga din pala sila ditong ibibigay na free plastic gloves. Kaya nga pala kami dyan binigyan ng free plastic gloves para nga magkamay. Kung gusto mo naman magkutsara, edi magkutsara ka para hindi ka naman nag-grade 2. Kung hindi mo nga to gustong puntahan, edi hanggang nood ka na lang talaga para hindi ka naman nag-grade 2. Doon ka sa far away. Ay nako talaga, kung pwede lang talaga sa inyong iparamdam ko kung gaano kasarap tong kinakain ko. Gagawin at gagawin ko talaga para lang matikman nyo. Nakikita nyo ba yung sausawan ko may sili-sili? Ganyan yung gusto kong sausawan kapag Mang Inasal. Pati naman siguro, kayo gustong gusto nyo din naman siguro may sili yung sausawan nyo. Lagay nga lang talaga ako ng lagay ng chicken oil dyan hanggang sa maubos yung chicken oil nila. Parang minsan nga gusto ko na lang talagang isipin na kung pwede lang talagang iuwi tong chicken oil nila. Nako, enjoy na enjoy mo talagang kumain dito lalo na kapag nakakamay ka tapos yung background mo, napakaganda. Kaya kung wala kayong balak na pumunta dito, edi wala. <laughs> Wala guys, hindi ko na talaga kayo napapansin dyan sa isang tabi. Focus muna tayo sa pagkain guys, 46 kilos na ako. Pagkatapos nga namin kumain, nakita naman namin itong smoking ball. Sobrang excited nga talaga ako makatikim dito kasi nga puro na lang talaga sa social media talaga ako nakakakita ng mga ganito. Ay, nandito na ako. Bakit hindi pa itutuloy? Nagtataka nga ako kung paano nila ginagawa yan. Nakita ko nga habang ginagawa yan, meron pa nga silang nilalagay na parang tubig na may kasamang usok. Napaka-satisfying talaga ihalo yung mga yan. Plus, meron pa nga sila nilalagay dito ng mga flavor-flavor. Blueberry nga ang flavor niyan, pero yung binili namin is chocolate flavor. Nanggigigil nga talaga ako first time ko makatikim ng ganito. Pangarap ko nga kapag laki ko magtinda lang ng ganito. Charot!
Ah, sige, subo mo. Bahala ka na. Bigyan mo sila, tita.
Hindi naman yan yung ice cream. Mga burger, mga balls yan.
<laughs>
At guys, papauwi na nga kami at kita nyo naman siguro kung gaano kami siksikan dito talaga, para kami mga nasa lata ng sardinas. Isa pa talaga sa mga nagpapasikip dito guys, yung bike ng kapatid ko. Kita nyo naman siguro yung nasa likod nila na kulay red. Hindi na nga namin alam kung paano na kami makakauwi nito. Baka nga sa bubong na lang ako. <laughs> Guys, may mga binebenta kami dito sardinas. Pamain nyo na lang. Naku guys, hindi nga ako sanay sa mga gantong crowded. Meron nga kasi talaga akong fear sa mga crowded o masisikip na lugar. Mahigit 30 to 45 minutes ako naghirap.